O, larga.
Nalulusot ba to dito?
Lulusot, pag ilulusot.
Tingnan mo dong ha. Dali, asa yung salamin ko?
<laughs> Ah, naghanap ng salamin. <laughs> Naghanap na.
Walang kami na ng salamin.
Naghanap ng salamin si kuya. <laughs> Kaya, tingnan natin, tingnan natin. Malulusot ba talaga? Ay, ay, makita na ni Bing. Makita na ni Bing Bing. Be, be, ito. Alis, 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 alis. Ay, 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 ay. Ay, ay, nakuha na lagi, Bing. Ay, siya, sandali lang ni kuya. <laughs> Ah, madali lang na ibalik. Madali lang yan ibalik eh. Ah, ayan, di ba? O, kuha-kuha ni kuya. <laughs> Matalino si kuya. <laughs> Sige. Ilagay mo na naman, o, tanggalin mo, tapos ibalik mo ha.
Ito pala, ipapasok dito.
Tandaan mo yun, paano, paano, pag, paano yung itsura. O, tanggalin mo. O, tanggalin mo.
Ano ba kabuang nila do?
Kita na do, pagtanggal ka na do, di ka nakatanggal do. <laughs>
Tanggal naman talaga ito pagpirsahin eh.
Ano, pirsahin. Sisikip yan lalo. Matigas yan kung, kung pirsahin mo.
Ito na.
Wag do, wag do, wag do, wag do, wag do, wag do.
Tagsi, tagsag diyo sa ano, sa ano.
Wag do, tanggal yan do.
Mundo raw sa.
Ako tanggal do, ako tanggal, ako tanggal do.
<laughs> Tanggal na. <laughs> Oh, kabit mo do.
Tanggal na eh, paano mo lang.
Sana isa do?
Pwede pinalit.
Nandyan.
Asa isa? Ang isa, ito.
Nandyan oh.
Ate malaglag sa ano.
Tanggal yun.
Oh, ikabit do. Ikabit mo do. Oh, ikabit mo be.
Kapit mo.
Magaling nagtanggal tapos di na may babalik. Ay ay. <laughs> Ay ay.
Wala, di, di yan nando.
Ay ay, pinilit na do. <laughs> Ay ay, wala na na, di na rin na babalik ya. Wala rin. Ikaw sa do, balik. Olo, ala ka, oh. <laughs> Di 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 man ganyan yan. Di naman ganyan yan, eh, mali. <laughs> Ay, ay, balik mo na miya eh. Sige. Kung may papasok ba?
Ito, mapasok dito.
Hmm. Basta yung ulo sa kaulo magkakadikit yan, ganyan.
Diyos, pag pilitin, hindi ginaganyan yan.
Hindi.
<laughs> Hindi rin yan.
May ano yan.
Mabukal yan, pagbukas, ayan lang. Tinutusok lang yan, itinutusok, ikot-ikutin.
Alam ko.
Ayan, <laughs> nalaglag na.
Lalo na.
<laughs> Nalaglag. Hindi, hindi talaga may papasok pa eh.
Hindi yan mapapasok kung, kung yan ang ipinapasok mo, hindi yan mapapasok na ganyan.
Oo, ano eh.
<laughs>
Hindi pwede ganyan, nagapasok itong dulo.
Diskarte lang yan. Hindi mo na kailangan pilitin yan eh.
Oh, hindi mo kailangan pilitin yan.
Hindi mo pili, hindi mo pinipilitin yan.
May, pag, may pagpasok yan na kung hindi lang masikip, maikot yan, inikot ko na yan, kanina lang. Laki ng kamay ko eh. Di ba ikaw?
Dali.
Di yan mapapasok kung ganyan talaga. Ano yan nag...
Oo, bante.
Bati mo na tayo.
Kaya
Bante mo na.
Bati mo na. Bati mo na.
lang yan, kaya mahirapan pagpasok sa pasok talaga yan. Na, nasubukan ko na yan dyan, na napasok ko na. Kung ganyan mapapasok mo yan, hindi yan papasok. May teknik yan eh.
Tanan ba na ako na isa na pangita ang tambal. Isa na ka pangita.